Kapag pinag-uusapan ang mga lumang sementeryo, hindi lang ito basta lugar ng pamamahinga. Minsan, may mga kwentong naiwan, mga espiritong hindi matahimik. Nandito kami ngayon sa Bulacan Catholic Cemetery, isa sa pinakamatandang sementeryo sa lugar. Dito nakalibing ang ilang kilalang pamilya at mga yumaong pari mula pa noong panahon ng Kastila. Pero bukod sa kasaysayan, may mga kwento rin ng kababalaghan dito. Kami mismo ang susubok kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito. Kaya tara mga kamistik, samahan nyo kaming alamin kung ano nga ba ang bumabalot sa lugar na ito.
Hello mga kamistics! Ngayong gabi nandito kami sa Bulacan Catholic Cemetery kung saan um, isa ito sa mga kilalang cemetery dito sa Bulacan. And marami kaming naririnig na mga kwento dito sa lugar na may mga aparisyon, uh, mga nag-uusap na wala naman tao, at bali-balita rin dito na may mga poltergeist daw dito. So, sis, baka pwede mo mag-share ng konting history ng cemetery na to.
According sa history or brief history ng Bulacan Catholic Cemetery is uh, ito yung it, uh, matagal na siyang itinatag nung panahon pa ng Kastila at dito din na um, nailibing ang mga iilang prominente. Francisco Soc Rodrigo na dating isang senador sa lugar na ito. Okay, so
So, ayan guys, ngayong gabi, ang kasama natin ngayon ay kasama rin namin sa Mystic Team. Nandito si Raymar, si Apo Adlaw, at saka si Colleen. So, bago tayo magsimula at gumala sa lugar, gusto ko munang tanungin kung ano yung mga possible na expectations ninyo dito sa lugar na to. Since nakapaggala naman kayo, ano yung pwede namin i-expect na mangyayari sa lugar na to based sa na- naikutan nyo?
Uh, pwede tayo, uh, ang expected natin dito, magkakaroon tayo dito ng uh, much extreme na karanasan, lalong-lalo na kasi meron ditong part na yun yung lumang ano niya, lumang part ng sementeryo na to, which is dito sa may kabila. So dito kasi bago lang yan eh. Bago lang tong part na to. Mas mataas yung energy level dito sa may kaliwa kumpara mo dito lang sa may bungad. Itong bungad na to, clean pa to. Pero doon kasi meron mga namatay doon ng namatay ng mga pandemya, may mga namatay ng karumal-dumal. Tapos iba yung hangin dito. Kukumpara mo doon sa labas na mahangin, dito biglang iinit yan. Senyales na nagkakaroon ng paranormal activity.
Hmm. How about you, Raymar?
Dito, ah, tingin ko makakaramdam tayo ng iba't, iba't ibang pakiramdam. Minsan mainit, minsan may part naman na malamig. Ah, makakaramdam tayo ng pakiramdam na, pa- na medyo mabigat sa pakiramdam natin. Ah, saka makakaram- makakaramdam din tayo ng parang mga iba't ibang emosyon dito. Yun lang.
Colleen, ikaw, ano yung possible na expectations mo ngayong gabi dito sa Bulacan Catholic Cemetery?
Um, expected ko yung mga rumors. Medyo mabigat. <laughs> Ah, tingnan natin kung meron talaga.
Oo, may poltergeist.
So, ah, expected ko na marami tayong mararamdaman ngayong gabi. Ayun.
Ayan. So, ready na ba kayo mga kamistik? Tara, samahan nyo kami sa paggala at pag-alam kung totoo nga ba ang mga humors sa sementeryong ito.
Ah, kasi kung dyan kayo pupunta, wala dyan.
Habang nagtitipon kami at naghahanda para sa aming ParanormalInvestigation, sinabi na Raymar na tumaas ang E M F reading nila sa isang parte ng sementeryo noong una silang nag-explore. Ayon naman kina Apo at Jomar, hindi nila gustong dumiretso doon dahil may pakiramdam silang may bumabalot na kakaibang enerhiya. Isa nga ba itong babala o talagang may hindi natin nakikita ang naghihintay sa lugar na iyon?
Ganun na lang tayo mag-intro mga ka-idol.
Ay, tangina.
Napagdesisyonan ng aming team na maghati sa dalawang grupo para maghanap ng perfect spot sa aming paranormal activity.
Mm-mm. Kinain ng balete. Pinutol nila. Kaya yung mga E M F dito nagalit.
Napagkasunduan na ang magkakasama ay si Jassy, si Jomar, si Otep at si Apo,
Yun. Yung dulo.
So,
Oo, kaya nagalit sila.
habang sa kabilang grupo naman ay si Reyka, Colleen at Raymar.
dito buwan muna tayo doon sa dulo.
Sige. Ikiraan mo, tatang.
Kiraan lang.
Oh, kita mo, iba lamig dito.
Uy, ang lamig nga dito ah.
Kahit, kahit pa isip, kahit pa paano, winelcome tayo. Ito lang yan. Tumaas yung E M F mo kanina.
Hmm.
Doon.
Doon.
Doon talaga yon. Kasi nagambala sila, pinutol pala yung bahay. Eh, ala eh, hindi sila naintindihan eh.
Sis, kamusta lagay dyan, sis?
Okay naman.
Hmm.
Wala pa.
Ah, okay. Dito din, wala pa. Wala pa namang ganap.
Sab sabi freeze now.
Narinig niyo yun?
Habang naglalakad sila sa kalagitnaan ng sementeryo, bigla na lamang may narinig na kakaibang tunog si Jassy na hindi malaman kung saan ba talaga ito nagmula.
Ano? Yan yung mga bato. Diyan sila sa likod, nakabantay lang yan.
Alam mo, pababa ng pababa yung energy field dito. Kanina nasa thirty plus, ngayon nasa twenty-eight, twenty-nine.
Bababa pa yan.
Yung temperature dito iba. Videoan mo. Kanina, thirty-two yan. Ngayon nag twenty-nine siya. So, ibig sabihin yung temperature dito, pa, palamig ng palamig.
Dito, umano yung paghinga ko, bumigat.
Nang makarating kami sa isang bahagi ng sementeryo, bigla na lang nagbago ang pakiramdam sa paligid.
Oo, masikip dito.
Naramdaman namin ang bigat ng enerhiya at parang may bumabalot na hindi nakikitang presensya, kung saan pagpasok ni Jassy sa isang bahagi ay bigla na lamang bumigat ang paghinga niya.
Parang dito mas maganda.
Yan, Maro. <laughs> Tangina.
Ah, wala masyado, sis. Andito kami sa mga dinadaanan niyo.
Dito na lang tayo mag-conduct.
Wag. May ano dito, hindi spirit yun nandito. May
Mabigat.
Balete yan.
pangbigay ba kayo dyan?
Hmm?
May pangbigay kayo dyan?
Pwede naman tayo mag-abot, mag-ano ng ano eh.
Ah, ito pala.
May pugo ka ba dyan?
Oh.
Ano?
Ayun oh, bigay mo.
Tanggalin mo yung asin.
<laughs> Baka ibalik sa atin yung pagbiyasin.
Baka sabihin, sa inyo na yan.
<laughs> Ay, ay, nawala, nawala agad.
Nandito sila.
Nawala agad. Nag, nag, ano na naman. Hindi natin naabutan. Nag, sis, baka pwede kayo dito sa lugar namin.
Dito kasi yung
Come again, sis.
Dahil sa kakaibang pakiramdam sa lugar, napagdesisyonan ng aming team na dito na lamang gawin ang SpiritCommunication.
Nakita ba kayo?
Nang bigla na lang nag-alarm ang E M F detector ng ilang beses, pero mabilis din itong nawala. Isang senyales ba ito ng presensya ng isang espiritu o posible kayang ang radio device na hawak ni Jassy ang dahilan ng pag-alarm nito?
Dito sa may dulo, baka pwede kayo magpunta dito.
ilan, Mar?
Nag one forty kanina.
Ito yan sa may taas eh. Yan oh. Sampalok yan eh. May nakatirang tikbalang dito.
Sa may dulo, sis. Kasi ilang beses nag-alarm yung E M F namin.
Yun. Bago pa lang tayo pumapasok kasi di pa natin sila nagagambala. Kaya nung yung mga una naming daan ni, ni Apo, mas ano sila, mas malakas sila. Kumbaga, yung magnetic field nila mas ano, mas mataas, mas nararamdaman mo.
Nakadepensa sila.
Pero nung nung mga sumunod na daan siguro natin, parang nagambala na natin sila. Kaya possible naging aware na rin sila, siguro lumayo na rin sila. Ganun yung tingin ko nang nangyari.
Yeah.
Kaya kaya wala na tayo, wala tayong masagap ngayon. Di kagaya pag bago punta mo pa lang sa isang lugar, nandun pa sila nagkukumpulan.
Mm. Mm. Pero hindi, kasi sa kanina, nag-alarm din sa amin. Pero kasi feeling ko, kaya humina yung presensya nila kasi ano, marami tayo.
Hindi, sa pang ilang daan nyo nun, yung naramdaman nyo?
Pang, eh, alin?
Una, yung unang, yung malakas yung sabi mo yung ano nila, E M, yung E M F.
Unang, yung una, yung magkakasama tayo doon.
Mas malakas.
Hindi, hindi ko nga nakita kasi biglang nag-alarm lang eh. Tapos yung pangalawa dito, nag one forty.
Mm. Mm. Pero tingnan mo, wala na ngayon.
Nag-harmful yung ano. Oo.
Kasi, nag, ano na eh, nag-aala na sila.
Nagambala, tas ang dami natin.
Di kagaya nung kami lang ni Apo, tatlo lang kami.
Oo.
Kitang-kita nila. Tapos nararamdaman ko din na Nandun yung presence talaga ng spirit.
Mm.
Nagambala ba namin kayo?
Change.
Ano ba? Hindi ko masyado maintindihan.
Radio.
Andito ba kayo ngayon?
Habang sinusubukan namin makipag-ugnayan, tinanong namin ang mga presensya sa paligid kung welcome ba kami mag-stay sa lugar na ito. Pero sa Ghost Tube, hindi namin maunawaan ang mga sagot. Dahil dito, nagkasundo ang aming team na maghiwalay.
Andito ba kayo ngayon?
Ang iba ay dapat umalis sa lugar at ang iba ay maiiwan upang sumubok na makakuha ng mas malinaw na sagot mula sa mga espiritu gamit ang kanilang tarot cards at psychic senses.
Ilan ba kayo andito?
Ano kaya ang mensaheng gustong iparating nito sa amin?
To know if andito kayo. Biglang nagkahangin, bigla eh.
Bigyan na
Basahin mo na lang.
Anong question?
Welcome.
Okay. Limit kaya ako. Lapit ako dito. So, first question na ibibigay natin dito is kung welcome ba tayo dito sa cemetery na to.
Ay. Hindi.
Kung welcome ba tayo dito, tingnan natin sa cards.
Very much.
Very much. Tingnan natin kung magtatali ang reading sa sinabi mo.
Oh, mamaya nagjo-joke lang.
Reverse.
Puro reverse. But may the tower. So, sa nakikita ko dito, we have the tower, King of Cups reverse, Five of Swords reverse, Five of Cups reverse, and Three of Wands reverse. So, sa nakikita ko, no, um, although puro, puro reverse tong cards na to, pero mayroon kasing the tower. So, may iba sa kanila na, na ayaw, pero may iba na wini-welcome naman tayo dito.
Energy.
Energy.
Mm-hmm.
So, welcome naman tayo sa iba, pero may ibang may ayaw. Tama ba ako?
Tanong mo kaya kung pwede tayo magtagal dito.
Pwede ba kami magtagal dito? Okay, ayaw mo sumagot. Babasahin natin. Okay lang ba magtagal kami dito?
Never.
Hmm, hindi.
Oh my God!
Saglit lang tayo dito. Pagkatapos siguro nito.
Never. Pero guys, eto ah. Sumagot yung ghost tube ng never.
Hmm.
Tignan nyo ang cards ko. We have here the Nine of Swords reverse, Seven of Cups, uh, Seven of Pentacles reverse, and Strength reverse. So, kung ibabase natin to sa yes or no na question, ibig sabihin no. Anong mangyayari kung magtatagal kami dito? Pwede mo ba sabihin sa amin kung anong mangyayari kung magtatagal kami dito?
Leave me alone.
Sis, leave me alone. The hermit mode.
Ay.
Ayaw.
Ayaw.
Guys, narinig nyo ha.
Siguro ba baka pwede kung sino yung gusto lang.
Leave me alone, pero meron ditong the hermit mode, which means isolation, and then, ayun nga. Kung ibabasa natin doon, leave me alone.
Hindi kaya, eh, itong, ano pangalan nito?
And Ten of Swords, it means letting go and or goodbye.
Hmm.
Okay na ba? Makikipag-usap ka na ba sa amin? Pwede na ba kami magstay? Okay na ba sa'yo na kaming dalawa yung nakikipag-usap? Hindi daw okay sa kanya.
Hindi okay. Hindi sumasagot.
Not even close.
Not even close. Ikaw, magpalit tayo, Apo. Baka mamaya sa ano ko to eh. Sa habak ko. Sa habak ko siguro to. Ikaw nga.
Subukan mo kaya ako din, ikaw lang.
Okay na ba na ako lang? Pwede,
Let me.
Let me. Let me be the one.
um, ilan kayo dito? Ilan kayo dito? Pwede ka na bang makipag-usap?
Mm-hmm.
Ayaw mo na bang makipag-usap?
No energy.
No.
Baka to energy magtanong eh.
Gusto mo na ba kaming umalis?
Hindi na malamsi eh. Hindi na malamsi.
Oo, oh,
Wed.
Ah, kailan daw tayo alis?
No.
Now?
No daw.
Tara na. Go. Now.
No? Alis na ba kami? Pa alis na ba kami? No daw. Anong gusto mong sabihin at iparating sa amin?
Bibigyan mo kami.
Geek.
Geek. Geek. Ah, geek? Baka mukha akong geek.
Mm-mm.
May gusto ka bang sabihin sa amin?
Energy.
Energy na naman sinasabi. So guys, ilang beses na sa akin binabanggit yung word na energy na yan.
Bigyan mo ng barya. Yung parang tribute lang.
Gusto mo ba ng energy exchange?
Nagbayad na si Jassy, kausapin mo na.
Ay, may iniwan na ako.
The grave.
The grave.
Yan, yan, yan. Yan.
Nag-iwan na ako ng energy exchange. Yan na yung bayad. So, may gusto ka bang sabihin sa amin? Ay, yata. So,
I can't leave.
hindi daw. I can't leave. Bakit hindi ka makatawid?
Yan.
Holy.
Holy.
Ah, inaantay niya yung judgment day kasi Katoliko yan eh. Akala niya siguro, pagka ano,
Gusto mo ba ng dasal?
pagka inalok natin siya ng dasal, maraming hihingi.
Possessed.
Oo. Possess.
Kaya nga, iinin na lang natin. Goodbye na ba tayo?
Mag-goodbye na ba kami? So, based sa ghost tube namin, no, uh, may ma- meron kaming narinig na no energy and possess. So, habang kausap niya si Colleen, tapos sinabi niya yung word na possess nung ako na yung kausap niya. So, right now, gusto kong, uh, kay-, pwede bang i-ano mo sa amin, sabihin mo sa amin kung ano yung nararamdaman mo ngayon. Kasi sinabihan ka dun sa ghost tube ng no energy, tapos sakto, sinabi mo na parang nadidrain ka. Tapos, pwede bang explain mo sa mga manonood natin kung ano yung nararamdaman mo ngayon?
Ah, pero medyo ano ako nalalata and parang ano, napapagod, hinihingal, mabigat yung paghinga. Tapos mainit yung balat ko, lalo na dito.
Anong nararamdaman mo ngayon?
Ngayon, unti-unti siyang bumabalik yung ano, umu-okey na ako.
Mo okay ka na.
Mm.
Pero nakaramdam ka na parang emotional ka or what? Hindi naman.
Wala, mabigat lang.
Mabigat.
Mm.
So, tingin ko guys, may sumusubok mag-penetrate sa kanya.
Mm-hmm. Kanina dito.
Uh, so, ayun guys. Uh, kaya nagpaalam na kami dito sa kinakausap namin kasi kailangan, uh, parang gusto na rin nila umalis kami.
Mm-hmm.
Nag-ano kasi ako ng card at nagtatanong ako kung ano, dapat na ba kaming umalis. And based sa cards, it's a yes. Kahit naka-reverse to kasi King of Wands is in reverse. Kasi kung, um, ano, andito rin yung Seven of Cups. So, ibig sabihin, may iba dyan na gusto kami mag-stay, may iba rin na ayaw. Yun nga lang, as per the Three of Pentacles to, ayaw nila, yung mas marami, yung mas majority yung may ayaw na nandito kami at gusto kaming paalisin.
Alright guys, so natapos na ang aming paranormal in- investigation sa isang part dito where there is an activity talaga based sa E M F, no? Talagang nagkaroon siya ng reaction. So now we'll, we are giving few reviews siguro, rating from one to ten. Uh, ten yung pinakamataas, but uh, hindi ko alam, siguro baka manhid lang talaga ako. But uh, siguro mga around five or six, ganun.
Ayan. So, sa akin naman, final review ko dito Um, siguro kaya hindi ganun kalakas yung presence nila kasi madami kami. And at the same time, kahit naman ganun, may mga alert or alarm yung nangyari sa E M F namin. So siguro, um, hindi ko pa mako-confirm whether totoo ba yung hearsay or yung mga rumors na yan. Pero as of the moment, siguro mabibigay ko six. Um, kasi may, meron namang nakipag-communicate pero hindi naman ganun kas-, ka-extreme kasi nga madami kami. Pero sa akin okay naman.
Sa akin naman, ah, ang rate ko dito, ayun nga, five din. Gawa nga ng, siguro yung mga hearsays dito, yung mga rumors, siguro ang nakakita dyan, yung halimbawa mga lasing lang, ganyan, naging chismis, kumalat. Pero sa ano kasi, yung, kumbaga, yung rate lang talaga five lang. Pero kung halimbawa kasi sa rate na overall, siguro nasa seven naman yan. Kaso nga kasi more on elementals ang nandito. Mas malakas yung elemental energy kumpara dun sa human energy na nandito lang. Kumbaga yung iba kasi dito, yung marami na rin namang nakakaalis dyan, nakaka-crossover kasi nga sumasabay sa lumalabas. O di kaya yung iba mga nag-aantay. At kagaya niyan, eto, pabuka, ah, pabukas, panipis na rin kasi yung veil eh, kasi mag-aalas dose na. So kung halimbawa, kung darating pa dun sa mga time na yon, hindi namin sure kung ito'y mapanganib, di ba? Hindi na natin alam kung ano ang susunod na mangyari. Siguro, maybe next time, magkaroon ulit ng investigation, mas extreme na para nandun sa, sa time na mas marami na yung activities na ano na magpaparamdam sila.
Sa akin naman, mabibigay ko siguro na rate from one to ten, uh, five lang din. Kasi ano eh, um, bumibase lang naman din ako sa mismong E M F na may nasasagap naman siya. Paminsan-minsan, hindi naman all the time na lagi siyang may nasasagap na magnetic field. Tapos yung naramdaman ko naman din, uh, hindi naman din palaging mabigat. Kumbaga, sakto lang naman din. Saka, ang tingin ko rin kasi dito, ano eh, wala naman dito, kumbaga, walang demonic na mga spirits dito, parang more oo, more on ano lang naman, uh, yung mga human spirits lang naman yung mga nandito.
Hmm. Yung mga corrupted. Hmm.
Wala naman dito yung, yung mga tipong mga nananakit o kaya meron, kaya wala namang poltergeist tsaka mga demonic possession na nangyayari dito. Yun lang.
Sa akin naman ano, seven. Ano, nahihirapan kasi ako sa amoy. <laughs> Nahihirapan talaga ako sa amoy. Hindi ko siya maano. Ayun, nabibigatan ako sa amoy niya. Ayun lang.
Ayan. So, thank you sa panonood, guys. See you ulit sa mga susunod pa nating vlogs, mga ka-mystics.
Maraming kwento ang bumabalot sa Bulacan Catholic Cemetery, mga Santelmo, poltergeist at nagpaparamdam na espiritu. Pero sa kabila ng lahat ng narinig naming kwento, hindi namin naramdaman ang matinding presensya ng mga sinasabing nagpapakita rito. O marahil ay dala lamang ito na marami ang aming grupo. Walang lumulutang na ilaw, walang biglaang paggalaw ng mga bagay. Pero hindi ibig sabihin nun ay tahimik na ang lugar na ito. May ilang saglit na tila may gusto magparamdam, isang malamig na hangin, bigat na hindi maipaliwanag, pero minsan ang takot ay nanggagaling rin sa ating inaasahan at hindi sa aktwal na nangyayari. Sa huli, hindi namin masasabi kung talagang may naninirahan pang hindi nakikita rito, katulad ng mga kwento ng mga tao sa paligid. Pero isang bagay ang sigurado, hindi ito ang huling beses na susubukan naming hanapin ang sagot. Hanggang sa sunod nating paglalakbay, mga kamistics.
Kamag-anak mo yan, te? Kamag-anak mo yan, te?